Hi, hello guys. So, good day. So, once again, this is Christopher aka Chris Loloy PH. So, ibang paksa na naman po ang ating tatalakayin sa tanong na bakit ikakasgalit, no? Or nganong ikasuko sa ubang tawo ang pagpaningkamot or success sa ilang isig katawo. Let's think about it. Isa sa mga rason, no, kung bakit gumagawa ang tao ng kanilang mga extra na gawain tulad ng pag day off sila, pag walang pasok sa trabaho, pag walang klase, yung mga ganon, is gumagawa sila ng mga bagay-bagay para kumita ng tinatawag nating extra and income. Okay? Subalit may mga taong mga magagalit or siguro sabihin nating naiinggit sa success mo. Bakit kaya may mga taong ganon? So base sa aking pananaliksik, ang mga reasons o ang rason daw kung bakit yun yung pag-uugali na ipinapakita nila sa iyo or sa iba dahil sila yung mga taong gustong abutin ang naabot mo or gustong maging kapareho sa iyo or sila yung taong gustong makamit kung ano yung nakamit mo, pero hindi sila binigyan ng pagkakataon na maging katulad mo. Ibig sabihin, kung ano man yung kinikita mo ngayon, kung ano man yung trabaho mo ngayon, or kung ano man yung pinagkaaabalahan mo ngayon, gusto sila na maging katulad mo pero never nangyari nila sa totoong buhay. Bakit? Sila yung mga taong may galit sa iba. Hindi kayo i-bless niyan, guys. Sila yung mga taong inggit na inggit, gustong manira sa kapwa-tao. Yung tinatawag nating crab mentality. Gusto nilang hihilain ka. Imbes umangat ka, gusto nilang hihilain ka kasi para sa kanila, nalamangan mo siya. So guys, ngayon kung inggit ka, kung nakita mo yung isang tao na umangat or nagsikap, naghanap buhay sa panahon na wala silang trabaho, walang pasok sa eskwelahan, yung mga ganon, Imbes na gawin mo silang inspirasyon para gawin mo din yung possible lang ginagawa, baka maabot mo din yung mga naabot nila. Di ba? So yun yung ang sekreto natin guys is dapat gawin natin silang inspirasyon, hindi expiration, <laughs> no? Yun lang po talaga yung masabi ko sa inyo. May mga nagpo-post, may mga nagko-comment, yung comment naman ng iba, "Ma'am, busy pa yung head manager kasi ganito ganyan." What if? What if sa point ninyo guys, halimbawa, trabahante kayo, nagpa-part-time kayo, tapos kung sa break time niyo, sa break time ko kasi is tumutulong ako sa partner ko. Pag break time ko is yung mga ganon, pag day off, yung mga bagay-bagay na kahit papano kumikita tayo sa malinis na pamamaraan. Ikaw kung nagtatrabaho ka, sa panahon na rest day mo or day off mo, kadalasan sa mga lalaki is naglalaro ng basketball, kadalasan naman yung ibang mga babae is gumagala, like nagmo-malling, nag-window shopping. Meron bang nakikialam sa buhay ninyo? Wala. Kasi walang taong gustong lamangan ka sa mga bagay-bagay na ganyan lang kababaw yung ginagawa mo. Pero yung mga taong nagsisipag, tulad ko, <laughs> no? Tulad ko. So, ang totoo guys, magaling ako mag-explain eh. Kaso lang sa bagay-bagay na ito is parang hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kasi panay yung mga bashers na sa akin ipuna kung ano yung pagkakamali sa mga driver. But for me, that is normal because I really appreciate for doing such thing para sa akin because para sa akin guys, iniinsulto mo ako ngayon or ano mang ginagawa mo sa akin, I have to accept it and I have to collect it, and sa mga bagay-bagay na yon, parang pagnilay-nilayan ko, pag-iisipan ko kung ano yung mga chances na gawin kong hindi ko yan gawing hadlang guys, kung hindi gawin ko yung inspirasyon, yung mga ginagawa ninyo sa akin, gawin kong inspirasyon para maitama kung just in case may mali ako, or gawin ko yung inspirasyon para mas may marating pa ako sa buhay.
Ngayon, day off ko, tapos may nagpo-post sa Facebook, sinabihan, "Ma'am, wala talagang action yan kasi yung manager is busy sa ganito, ganyan." But for me, hindi po siya mag-affect sa akin because I know what I'm doing. At the same time, alam ko yung mga ginagawa ko. And alam nyo naman ng majority kung ano yung mga ginagawa ko. 'Di ba? Nakakalito, 'di ba? But then, yun po. Guys, kung gusto nyo pong may marating sa buhay, ialis nyo po yung mga hatred sa buhay ninyo. Kung gusto nyo po maging tao na may marating sa buhay, gawin nyo po ang nararapat gawin. Huwag po kayo magtanim ng galit. Like ako, hindi ako marunong mamersonal ng mga tao. Is pinapahiya mo ako ngayon, binabash mo ako ngayon, it's okay for me because para sa akin that is a challenge for me to grow, a challenge for me to correct something. Pero ikaw, ano yung mga ipagmamalaki mo? Ano yung maipagmamayabang mo na achievement mo? Di ba wala? Kasi sa mata ng Diyos, hindi niya pagpapalain, hindi niya bigyan kung ano yung nararapat yung mga taong may galit sa kanyang kapwa-tao. Ako, pag may galit ako sa ibang kapwa-tao ko, is ipag-pray ko sila na sana God will touch their heart, touch their mind, na dapat kung mali yung ginagawa nila ngayon is para maitama nila yung mga ginagawa nila na hindi kaaya-aya. Yun. Yun dapat, guys. So, wag mong ipag-pray ang isang tao na dapat ganito mangyari sa kanya, maano siya, maano siya. Ako guys, iba kasi. Kahit gaano kasama ang tao sa akin, ipag-pray ko siya na dapat baguhin siya. Because if hindi mo deserve yung prayer na binigay mo sa kanya, babalik at babalik yan sa'yo. So nag-pray ka ng magandang resulta para sa kanya, pag hindi niya deserve, babalik yan sa'yo. So ibig sabihin, pupunta sa'yo yung mga magagandang blessings. Ngayon, pag pinag-pray mo yung tao na sana mawala na siya ng buhay, sana mawala na siya ng hininga, sana mawalan siya ng kayamanan, yung taong pinag-pray mo ng gano'n na hindi niya deserve kasi alam niya ng Panginoon, so babalik at babalik yan sa'yo. Kung ano yung pinag-pray mo sa kanya. Kung ano yung itinanim, yun yung aanihin mo. Kasi yun yung tinatanim mo na galit sa kanya, tunglo sa iyaha, so babalik at babalik yan sa'yo. Pag ako tinutunglo, hindi ako magagalit niyan. Because I know myself and God know better for my life. Pag sasabihin kang mamamatay ka sa ganito ganyan, hampas lupa ka mga ganito ganyan, wala akong pakialam. I will make it an inspiration kung ano yung binubuli mo sa akin ngayon, maging better ako for tomorrow.
Yun yung mga secrets, guys, na dapat niyong malaman. Secret for growing up. Hindi yung sikreto niyo is siraan niyo ang isang tao para tumaas kayo. That is not the best. That is not the good secret. Because hindi deserve ng isang tao na ginanyan mo, babalik at babalik din yan sa'yo. So I hope matutunan nyo, may natutunan kayong lection, guys, and thank you for watching. Bye for now. <laughs>